Yo, what's up sa inyong lahat, mga ka-dreamers? And nagbabalik tayo ngayon, yan, para syempre ibahagi na naman sa inyo yung mga information na dapat nyo malaman ngayon 2025 dito sa Canada. So, yun na, pag-usapan na natin to, mga ka-dreamers ko. Hindi ako nag-post sa mga ilang araw dahil nga medyo sunod-sunod yung labas ng news and alam nyo naman, isa sa mga platform ko is yung magbigay sa inyo ng news. Okay? Yung tipong makapagbigay rin sa inyo ng tamang information when it comes here to Canada. Specifically in Quebec. Okay? So, mga ka-dreamers ko, ngayon is mainit na mainit na usapan, syempre, ang OFW or TFWP sa mga OFW natin na nangangarap pumunta dito is talagang hinigpitan po talaga. Ang temporary foreign worker po ay medyo naka-freeze talaga siya. So yung mga ibang naka-pending na renewal, kaya matagal yan, mga ka-dreamers ko, dahil sarado po talaga ang government, which is hindi po talaga sila nag-a-approve ngayon. So kung may na-approve man, mga ka-dreamers ko, is talagang swertihan talaga. Okay? Ayan ang case ngayon sa temporary foreign worker. Talagang naka-freeze talaga. So, kakausap ko lang sa ano ko, sa employer ko, talagang medyo mahirap daw talaga. Okay? So, wala tayong magagawa kundi syempre maghintay ng susunod na ibang mga news para mabigyan yung mga kababayan natin na nahihirapan ngayon dito, na naghahanap ng LMIA, na nahihirapan kumuha ng LMIA. Okay? Second one, mga ka-dreamers ko, is yung open work permit. Okay, sa mga spousal. Like for example, kung nasa tier 2 ka at supervisor level ka, pwede mo makuha yung asawa mo, pwede mo makuha yung anak mo. Basta pasok ka sa tier 2. Pero as a announcement po ng syempre ng IRCC, ayan po, hindi na po pwede ang supervisor. So <laughs> bad news na naman siya. Pero still, may mga na-approve pa din, pero sinilip na rin po kasi yung ano side po na yan. Yung una, yung spouse lang, pero ngayon din po, halos mainit-init pa rin yan, mga ka-dreamers ko, is pati yung ano, yung mga dependents, pati po yung sa child po, yung mga anak. Yan po, medyo bawal na po yan. Bawal po talaga nang makuha. So mahirap na po makuha. So, ganun talaga. Medyo talaga nagbabawas sila ngayon dito sa Canada at talagang hinihigpitan nila, especially sa mga international students. Ayan, sa mga nagbabalak mag-international students dito, medyo mahirap pa po talaga. Wag muna po ngayon. Siguro palamigin muna talaga natin yung sitwasyon. And sa mga nag-a-apply through job bank, sa mga agencies, ayan, siguro ay advice na wag muna, wag muna kasi matatagalan lang kayo, maghihintay lang kayo. Or pwede naman, kung talagang matyaga kayo, pwede naman at least naka-pending. Malay nyo naman, di ba, maka ano pa rin kayo ng employer or mabigyan kayo ng LMIA. Pero sa sitwasyon ng buong Canada ngayon, kahit may employer ka, kahit may LMIA, ang hirap po ma-approve. Okay? So next, flag poling.
Ay, hindi ko na as of the moment, hindi ko na po nire-recommend ang or sinasuggest ang flagpoling dahil mahirap po talaga ngayon dahil hindi na po talaga na-approve. Okay? Kung may mga napapanood kayo, medyo risky na yan. Huwag na yan. Sinasabi ko to dahil ayoko na mamaya mag-flagpoling kayo tapos gusto niyo pa pala lumaban dito. Then sinubukan nyo, matik, uwi talaga kayo. And dapat handa po kayo dyan. So, yun ang mga mainit-init na information sa mga hindi ko pagpapost na nakaraan dahil ayoko makisabay sa tensyon. Pero right now, mga ka-dreamers ko, ang masasabi ko lang is sa lahat ng mga nandito na OFW natin na lumalaban, laban lang. Okay? Wala tayong magagawa eh. Kumbaga, as long as valid ang permit mo, as long as valid ang status mo sa Canada, ilaban mo lang. Kasi anytime soon, hindi natin alam, pwede magbago yung mga ano eh, kaganapan eh. So, update lang tayo ng update. Syempre, magbibigay tayo ng information sa mga kababayan natin. Hindi lang nandito sa Canada, kundi nasa mga ibang, syempre, iba't ibang panig ng bansa o yung mga nasa Pilipinas. So, comment lang kayo kung may mga gusto pa kayong malaman. Comment down below lang, mga ka-dreamers ko. And sasagutin natin yan isa-isa, okay? So, yun lang. God bless you all, mga ka-dreamers ko. See you on my next vlog. Peace, yo!